So mga kaibigan, tingnan nyo tong mga uod na ito sa napakalaking box na nakita ko rito sa kaibigan ko. Hindi po ito mga ordinaryong uod. Ito po ay mga larvae ng langaw. No? Yung langaw, ang tawag po doon ay Black Soldier Fly. So, nangingitlog sila, then pag napisa, ito yung magiging itsura niya. So, napakarami niyan. Million-million po yan. At ang kanilang kinakain, ito po, na mga hawak kong mga dahon ng mga repolyo. Pero kahit anong biodegradable, gulay, prutas, mga tira-tirang pagkain sa bahay ay kinakain nila. At ito naman, ito naman yung kanilang tae, yung kanilang dumi. At itong dumi na ito ay napakabisa pong fertilizer. Yun. Fertilizer sa mga kahit anong tanim. No? Napakayaman po niyan sa nutrients para sa mga halaman natin. Pero eto naman pong mga uod na ito, no? Yan. Na napaka ayan, nakakakiliti <laughs> sa aking mga kamay. Ito naman po ay masarap pakainin sa mga alaga nating isda. Yung mga kinukulture, halimbawa hito, tilapia, mga crayfish, alimango, o kahit ano pa. Ito po mga uod na ito ay mayaman sa protina. forty percent protein, forty percent ay carbohydrates, at twenty percent naman minerals. Yan. So, di ba walang sayang? At yung mga <laughs> nanay at tatay nila, yung nag-produce sa kanila, yung mga black soldier fly o yung mga, yung mga langaw, hindi po sila ordinaryong langaw na nagdadala ng sakit. Ayon kay Doctor Manny Estepona, ang city veterinary natin sa Legazpi City, siya yung nagmamay-ari nito. Yung mga langaw na yun, after na mag-mate, yung lalaki namamatay. Yung babae naman, after mangitlog, three days after mangitlog, ay namamatay din. Hindi sila kumakain. Wala silang, wala silang uh, mga bibig para kumain. At ang malakas kumain, itong mga larvae nila, itong mga uod na ito. So sila yung nagpuproduce ng mga fertilizer. Yun. Sila yung kumakain ng mga biodegradable at kinukonvert nila into abono. Yun. At sila mismo, dahil dumadami naman sila, pwede silang ipakain sa mga alagang uh, mga isda. So si Doctor Manny Estipona, sa bahay niya ay meron siyang trap pond na sinasabi. Yun. At sa trap pond na yun, meron siyang mga inaalaga ang mga hito, mga tilapia. Yun po ang kanyang pinapakain. At hindi po mapanganib sa tao. Actually, pwedeng kainin ng tao itong mga uod na ito.
Di man siya delikado, Dok, sa ano ha, sa health ng tao.
Malinis po sila. So, wag po kayong mandidiri. Oh. Nakakadiri lang dahil uod nga. Pero, mga kaibigan, mayaman sa protina yan. So, ito naman yung mga hito. Kulay tsokolate siya kasi maraming good bacteria. Pagka ikaw pala ay naglagay ng urban fish pond or trap pond, kailangan mag-produce ka muna ng good bacteria. Kasi sila yung pumapatay dun sa ammonia. Yung ammonia, yun yung nagkukos ng fish kill. Okay? Salamat sa panonood.
Dok, nagsipaglabasan na sila.